Ayan, ayan, ayan. Buenos dias mga kapatid, buenos dias. Magandang umaga. Ayan po, samahan niyo po ako at tayo po ay magbibidyo-video. Ito po ang aking tulay. <laughs> Ito po ang tulay na dinadaan natin papunta sa ating trabaho. Ayan po, araw-araw po akong dumadaan dito, Lunes hanggang Sabado po. Kaya ayan, samahan niyo po ako mga kapatid. Pero ang ganda po ng view, di po ba? Ang ganda po ng view, ayan po, tingnan niyo po. Kaya lang, yung banda roon po, dagat po yun. Ayan o. Dagat po yun doon. Ayan po. Ayan. Ito naman po yung, ayan po yung destinasyon po ng mga sasakyan. Ayan po. Samahan niyo lang po ako mga kapatid, tayo po ay magbibideo. Ipangdudugtong ko po ito doon sa aking video na maiksi, ay na medyo maiksi. Kaya lang baka parang alin, hindi ko po matandaan kung alin doon na aking dudugtungan. Pero bahala na, basta nood na lang po kayo mga kapatid. Mag-subscribe din po kayo sa Kuyador Vlog 23. Ayan po. Ayan. <laughs> Ayan po. Ayan po. <clears throat> Ganda po ng view, di po ba? Kaya hindi po ako nagsasawa na mag-video po dito kasi ganda po ng view. Ayan. Kaya samahan niyo lang po ako mga kapatid. Ayan. Ayan po. Oh. Ganda po ng view, di po ba? Tawid po tayo. Ayan po. Malamig po eh, kaya <laughs> kapal po ng jacket ko. Ayan. Di tayo masyadong makapagdaldal, wala na po akong masabi. <laughs> Kaya samahan niyo lang po ako, maglakad na lang po tayo. Parang ang sama po ng panahon, ayan po, di po ba? Parang para pong uulan. Ayan po, pagka tingnan na, ayan po, para pong uulan. Ayan po, para pong uulan, ang sama po ng panahon. Ayan. Doon po sa mga bahay po na yun, doon po tayo magtatrabaho. Doon sa mga bahay na yun na nasa <clears throat> tabing dagat po. Maganda rin po ang view pag ganyan.
Kasi po pagka nakaharap po sa akin ang camera, ako nang ako lang po ang nakikita nyo, hindi nyo po nakikita masyado yung ganda ng view. Kaya ganyan na lang po muna natin para mas makita nyo po ng mabuti. Ayan po. Ang ganda po ng view, di po ba? Kaya hindi po nakakasawang i-video dito eh. Ayan o. Ayan po, ang ganda po ng view. Wala pong naglalakad, kundi ako lang mag-isa, di po ba? <laughs> O minsan nga po pagka ang panahon po ay bago, ang ibig sabihin yung pong, kung minsan po kasi dito, pagka binago po ang oras, madilim pa po yung ganitong oras, madilim pa. Kaya nakakatakot kung minsan maglakad dito. Pero wala naman pong masasamang tao dito. <laughs> Kaya hindi ka rin dapat matakot. Pero kung minsan hindi rin natin masasabi. <laughs> Natatakot din po ako kasi alam mo naman, tayo eh matatakutin. <laughs> Ayan po, ayan po. Kaya samahan nyo lang po ako mga kapatid. Maglakad po tayo. Ayan. Ayan po. Bye-bye, bye-bye po mga kapatid. Pala, eh, tapusin na po pala na muna natin itong ating video. Ano na, medyo mahaba-haba na po. Kaya tapusin na po muna natin. Mamaya po magdudugtong tayo ulit. Ayan po, maraming maraming salamat po. Patuloy nyo lang po subaybayan ang Kuyador Vlog 23. At happy happy lang po tayo. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you very much po. Bye bye po. Ayan, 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 ayan mga kapatid. Ito na naman po tayo. Samahan niyo po ako at tayo po ay maglalakad papasok sa ating trabaho. Katulad po ito ng ating mga ginagawa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Buenos dias po. Magandang umaga, magandang araw. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsabay sa akin, sa pagsama sa akin. Salamat, salamat po. Rinig niyo po ba? Kapag ka mo medyo mahina pa din <laughs> ang volume po ng inyong ng CP o computer, eh lakas-lakasan nyo na lang po kasi po parang medyo mahina po yata ang dating dyan sa inyo. Kaya ayan po, samahan nyo po ako, tayo po ay maglalakad papasok. Ayan po. Ang ganda po ng view, di po ba? O, tingnan nyo po. Ang ganda po ng view. Kaya hindi po ako nagsasawang i-video po dito kasi ang ganda po ng view. Ayan po.
Kaya lang medyo paakyat po eh. <laughs> Ayan. Kaya hingal-hingal na naman po tayo. Ayan po. Ang ganda po ng view dito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking mga video. Patuloy nyo lang pong panoorin ang aking mga video mga kapatid para po makatulong kayo sa akin at magkatulungan po tayo. <laughs> Ayan po, maraming maraming salamat po. Nakakahingal. Ang oras po ngayon dito ay alas 7:10 ng umaga. Ang pasok po natin ay alas 9 ang talagang time natin. Pero maaga po ako pumapasok para maaga rin po ako makauwi. Kasi pwede po naman yun eh. Basta matapos na ang trabaho sa hapon, makakauwi na. Kaya ayan po. Gustong gusto ko po yung maaga ako pumapasok para maaga po ako nakakauwi. Maaga makapagpahinga. Ayan po. Ayan po, ganda po ng lugar po na yan. Yan po nakatira ang kapatid ko. May kapatid ako nakatira diyan babae. Ayan po yung ano. Banda roon po, ano na po yun doon, La Laguna po. Ayan po, dagat po yan eh. Ayan, dagat po. <laughs> Sabi pa ng misis ko, huwag mo nang ulit-ulitin, nakikita naman namin dagat eh. <laughs> Ayan po, ayan. Ganda po ng view. Kaya patuloy niyo lang po akong samahan sa ating mga paikloy-ikloy po dito. <laughs> Wala po akong maikwento na gusto eh. Kaya ganun-ganun na lang po. Basta sama lang po kayo. Ano lang po tayo. Ayan po. Malamig pa po ngayon sa lugar namin. Kaya naka-jacket pa po ako. Makapal po itong jacket ko. Makapal po ito kaya naka-jacket pa po ako. Malamig pa po eh.
Wala pong tao, ano po. Wala pong katao-tao dito kasi umaga pa po eh. Sa bagay, kahit naman po hapon eh, wala pa rin pong tao dito. Kasi lahat po sila dito may mga sasakyan. Dati po meron po akong sasakyan. Kaya lang nung magtrabaho po ako sa restaurant, hindi ko na masyadong nagagamit. Eh, nakagarahe lang po doon. Nagbabayad pa ako ng garahe. Kaya ibinenta ko na po. Binenta ko na po yung kotse ko kasi babayad po ako ng garahe. May arkila po yung garahe. Kaya binenta ko na lang po. Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo. Subaybayan nyo lang po ako. Ang ating mga video, panoorin nyo lang po. Ay. <laughs> Humihiga na po eh. Yung dagat oh, ayan po. Oh. Di po ba? Dagat po yan dyan. Hindi pa po nakikita yung mga kabahayan kung saan ako nagtatrabaho. Diyan po ako banda nagtatrabaho. Kaya nga po yung bahay po namin na halos nasa tabing dagat na po. Ayan po. Malayo po yung nilalakad. Mura po doon sa pagparadahan ng bus, mga 20 minutos pa po paglalakad papunta doon sa trabaho ko. Kaya medyo nakakainip nga po eh. <laughs> Kaya video-video muna ako sa daan para meron akong kasama para kakwentuhan ko po kayo. Ayan po, umpisa na po yung kabahayan. Ayan po. Ay. Ayan. Diyan po tayo nagtatrabaho sa mga kabahay, sa bahay. Isa po sa mga bahay na diyan po tayo nagtatrabaho. Diyan.
Ayan po. Diyan po sa kabahayan na yan siya nagtatrabaho. <laughs> Ayan. O, paano po? Hanggang dito na muna po, mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyo. Patuloy nyo lang po subaybayan ang Kuyador Vlog 23. Kung hindi pa po kayo subscribers, mag-subscribe na po kayo. Kuyador Vlog 23. Maraming maraming salamat po, mga kapatid. Thank you, thank you po. Bye bye, bye bye po. Hanggang mañana.